Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung kakalabas na balita, ang pagpunta ni Cedi Osman sa Lakers. Ayon nga kay Dan Favale ng Bleacher Report, ang Lakers ay hindi nagdagdag ng isang manlalaro sa libreng ahensya o isang trade. Sa fifteen garantisadong kontrata sa mga libro at sa ibaba mismo ng ikalawang apron, ang Lakers ay nasa isang mahirap na posisyon tungkol sa mga trade at pagpirma ng mga manlalaro. Gayunpaman, may mga paraan para sa Los Angeles na magdagdag ng mga manlalaro at naniniwala si Dan Favale ng Bleacher Report na mayroong isang manlalaro sa merkado na dapat nilang e-target. Inilista ni Favale ang mga landing spot para sa five pinakamahusay na N B A free agents na nasa merkado na kinabibilangan ni Cedi Osman. Inilista niya ang Lakers bilang landing spot para sa sharpshooter. Sa nakalipas na tatlong season, ang twenty-nine-year-old ay bumaba ng higit sa fifty-seven percent ng kanyang dalawa at thirty-seven percent ng kanyang threes. Pitong iba pang manlalaro ang tumama sa mga markang iyon habang nag-drain din ng kasing dami ng treys, gaya ni Osman, three hundred thirty, Duncan Robinson, Corey Kispert, Trey Murphy, Sam Hauser, Al Horford, Michael Porter Junior at Kevin Durant. Alisin ang mga pangalan ng marquee mula sa listahang iyon at tumitingin ka pa rin sa ilang kapaki-pakinabang na manlalaro ng N B A. Si Osman ay nagkakahalaga ng isang roster spot para sa mga rotation na nangangailangan ng shotmaking mula sa mga wing position, isinulat ni Favale noong Agosto thirty. Ipasok ang Los Angeles Lakers, eksaktong wala sa kanilang mga pakpak o combo forward ang itinuturing na knockdown shooter. Si Osman ay mag-upgrade ng kanilang spacing ng hindi bababa sa at ang kanyang pagpayag na lumipat ng walang bola ay dapat na magkasya ng maayos sa loob ng mga paniniwala ni head coach J J Redick, pinapalagay na nakakasakit. Kung pipirma ang Los Angeles Lakers ng anumang mga libreng ahente, kailangan nilang makipag-trade o putulin ang isang manlalaro upang magbukas ng pwesto sa roster. May mga option para sa kanila na gawin ito sa kanilang roster. Pinangalanan ni Favale ang tatlong manlalaro na maaaring putulin ng Lakers, na isinulat na ito ay ganap na sulit na gawin. Ang Los Angeles ay mayroon ng fifteen garantisadong kontrata sa mga libro at isang tibok ng puso ang layo mula sa pangalawang apron, isinulat ni Favale. Kailangan nitong lagyan ng grasa ang mga gulong ng isang Jaxson Hayes, Christian Wood o Cam Reddish na kalakalan para magkaroon ng puwang para kay Osman, isang maliit na istorbo na, sa ngayon, ay talagang sulit na gawin. Si Osman, six foot seven, ay may katulad na build sa Cam Reddish na six F zero zero T eight, kaya siya ang magiging malinaw na kapalit para sa number ten pick ng twenty nineteen N B A Draft. Kailangang tugunan ng Los Angeles Lakers ang kanilang kakulangan sa three-point shooting matapos subukan ang pinakamakaunting three-point attempts kada laro noong nakaraang season. Tinangka ni Osman ang pinakamakaunting three-point na pagtatangka sa kanyang karera mula noong kanyang rookie season sa N B A na may three point one noong nakaraang taon. Gayunpaman sa mga naunang season, sinubukan niya ang higit sa five point zero bawat laro na may mahusay na kahusayan. Sa twenty twenty-one twenty twenty-two campaign, nag-shoot siya ng thirty-five point seven percent mula sa three-point range sa five point four na pagtatangka bawat laro. Ang pagdaragdag ng isang shooter ng kanyang kalibre sa tabi nina LeBron James at Anthony Davis na dapat tumulong sa kanya na magkaroon ng mas bukas na hitsura kaysa dati ay magiging intriga para sa opensa ng Lakers. Magbubukas ang training camp para sa lahat ng koponan sa Setyembre twenty-five, kaya may ilang desisyon ng Lakers na dapat gawin bago iyon.